Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang babawian nga daw po ni Anthony Edwards si Kyrie Irving. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pumayag na nga daw po ang Lakers sa pagkuha kay Boban Marjanovic. Mayroon na nga sanang pagkakataon ng Minnesota Timberwolves last season na makapasok sa NBA Finals at makakuha ng kampyonato matapos ma-dethrone ang nooy defending champions na Denver Nuggets. Ngunit napakadali ngang gumuho ang kanilang pangarap na ito nang ma-gentleman sweep sila ng Dallas Mavericks sa Western Conference. At isa nga sa mga dahilan ng kanilang pagkatalo ay ang pag-outplayed nga kanila nina Luka Doncic at Kyrie Irving. At ang masakit pa dyan, hindi man lang nga dito nakapalag si Anthony Edwards since sobrang nahihirapan nga siyang sabayan at bantayan ang kanyang katapat na si Kyrie Irving. Nauubusan pa nga po siya parati ng hininga sa kanilang mga laban. Sa katunayan, binibigyan pa nga po siya dito ng oxygen sa huling quarter ng kanilang bawat laro. Kaya sa pagpasok nga ng Minnesota Timberwolves sa bagong season, ang pinaka-target nga pong gawin ni Anthony Edwards ay mabawian ang Dallas Mavericks, lalong-lalo na si Kyrie Irving. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pumayag na nga daw po ang Lakers sa pagkuha kay Boban Marjanovic. Katulad nga mga katrops, nang naibalita ko sa inyo, kasabay nga ng pagsalian sa farewell game ni Goran Dragic ay nagkaroon na rin naman nga siya ng pagkakataon na magbigay ng pahayag patungkol sa kanyang career sa NBA. Ayon nga sa dito, balak pa rin naman nga niya na manatili sa NBA at maghanap dito ng bagong team na kukuha sa kanyang serbisyo. Marami pa rin naman ng mga teams ang nangangailangan ngayon ng at least isang big man sa kanilang lineup, kagaya na lamang ng Los Angeles Lakers na hindi pa rin naman nga human hito sa paghanap ng bagong sentro na malakas at malaking pangangatawan na siyang hinahanap ngayon ng kanilang head coach na si JJ Redick. At kasunod nga ng paglabas ng ganiyang klaseng balita ay may ilan na nga sa mga fans ang pumayag at nagsuggest sa Lakers na kunin si Marjanovic sa loob ng free agency market. Bagamat man nga nag-average lamang ito last year sa Houston Rockets ng 3.2 points at 2.3 rebounds, ay mapapakinabangan nga daw ito ng Lakers bilang kanilang bagong backup center kung sakasakali mang mabigyan ito ng sapat na playing time next year.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.